Pabalik-balik na impeksyon sa baga o lungs, makulit na hika o asthma, ayaw ka ring tantanan ng C O P D o Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Huwag na mainis, may remedyo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel, at i-turn on ang notification bell. Now you won't miss any of our new videos. Kilalanin muna natin ang ating baga. Ang lungs ay isang pares ng malambot na organs para itong sponge na puno ng hangin. Ito ay nasa magkabilang side ng dibdib o thorax. Bakit nagkakaroon ng sakit sa baga tulad ng asthma at C O P D? Mga dahilan na triggers: viruses, bacteria, air pollution, usok, maling diet, exposure sa alikabok at kemikal, mabalahibong pets, fungi, amag, yeast, pollen, at iba pang irritants. Kasama rin dito ang genetics o nasa dugo. Pero may remedyo, lalo na kung nagsisimula pa lang ang problema ng asthma o C O P D. At magugulat ka kasi natural at hindi mahal ang gamutan. Ready ka na? Okay, simulan na natin. Number one. Alamin ang family health history. Maging health conscious dahil karaniwang namamana ang hika o C O P D. Ang hika ay sakit na nakaaapekto sa baga. Kapag may asthma at sumumpong ito, mahirap huminga, masakit sa dibdib, may wheezing sound at inuubo sa umaga at gabi. Hirap ding makatulog. Ang C O P D naman ay grupo ng mga sakit tulad ng pabalik-balik na bronchitis at emphysema na dahilan upang mabarahan ang daanan ng hangin at mahirapang huminga. Kapag alam na ang pwedeng manahing sakit, maraming paraan upang makaiwas o makontrol ang epekto nito sa iyo at sa iyong kalusugan. Number two. Mag-honey o luya o bawang. Ayon sa pag-aaral, ang lahat ng ito ay may anti-inflammatory properties na nakatutulong upang gumaan ang atake ng hika. Dahil ang asthma ay isang inflammatory disease, pwedeng lagyan ng honey ang mainit na herbal tea at inumin ito upang gumaan ang pakiramdam. Ganun din ang dinikdik na luya na pwedeng ihalo sa mainit na tubig na may katas ng lemon. Relief din ang pagkain ng bawang, isa hanggang dalawang butil na napag-alamang nakatutulong upang labanan ang ubo na karaniwang nararanasan ng may hika. Although kailangan pa ng dagdag research, maraming tao ang nagpapatunay sa relief na dulot ng honey, luya at bawang. Number three. Magkape o tea. Ang caffeine ay isang bronchodilator na may kakayahang makabawas ng respiratory muscle fatigue. Sa isang pag-aaral na ginawa noong twenty ten, lumabas na ang caffeine ay epektibo sa mga taong may asthma dahil maaari itong makatulong upang umayos ang function ng daanan ng hangin hanggang apat na oras pagkatapos uminom ng kape o tea. Siyempre hindi dapat sobra, maximum ng apat na tasa lang sa loob ng isang araw.
Number four, gumamit ng essential oils tulad ng eucalyptus oil na sagana sa natural na compound na ang tawag ay eucalyptol. Magpakulo ng higit sa kalahating tasa ng tubig, patakan ng twelve drops ng eucalyptus oil, isalin sa bowl at langhapin ng tatlong beses sa loob ng isang araw. Mga benepisyo ng eucalyptol sa may C O P D. Mayaman sa antioxidants at anti-inflammatory properties. Nakatutulong upang bumukas ang daanan ng hangin sa baga. Nakaiiwas sa sumpong ng moderate hanggang malalang C O P D. Nababawasan ang pagdami ng mucus at nakatutulong upang lumuwag ang mucus mula sa baga. Number five, mag-vitamin D. Napag-alaman sa isang pag-aaral na lumabas noong twenty fifteen na karamihan sa taong may C O P D ay mababa o kulang sa vitamin D. Naniniwala ang mga researcher na kapag mababa o vitamin D deficient ang taong may C O P D, mas prone ito sa impeksyon sa baga at daanan ng hangin, dahilan upang makaranas ng flare-ups. Magbilad sa araw sa pagitan ng eight hanggang ten in the morning sa loob ng sampu hanggang labinlimang minuto. Ang ultraviolet na nagpa-penetrate sa balat habang naka-expose sa sikat ng araw ay nagsisilbing sterilizer na pumapatay ng germs, habang ang infrared naman ito ay may direktang epekto sa melatonin upang makatulog ng maayos. Bukod sa pagbilad sa araw, makukuha rin ang vitamin D sa pagkain ng sardinas, alumahan, herring at salmon. Pwede rin ang red meat, atay, pula ng itlog, fortified milk at cereals. Number six, mag-meditate. Mag-practice ng mindfulness. Maupo sa isang lugar na tahimik at i-clear ang isip sa anumang nakatitrigger ng sakit sa baga. Ipikit ang mata at ituon ang atensyon sa nararamdaman, iniisip at galaw ng katawan. Just think of the good. Unti-unti mong mararamdaman na gumagaan ang pakiramdam, parang may naalis na mabigat sa balikat at nakahihinga ka ng maluwag. Lumabas sa pag-aaral na ginawa noong twenty fifteen na ang mga taong regular na nagpa-practice ng mindfulness meditation ay umaayos ang respiratory rate kumpara sa mga taong hindi nagma-meditate. Number seven, bawas stress. May pagsusuri na nagpakita na kapag stressed ka, nagre-react ang immune system at nagtitrigger ito na maglabas ng certain hormones. Maaaring maging dahilan ito ng pamamaga sa loob ng daanan ng hangin sa baga. Isa ang emotional stress na nagpapalala ng C O P D dahil pinahihina nito ang immune system at pwedeng magkaroon ng respiratory infections. Number eight, ugaliing mag-breathing exercise. Nakatutulong ito upang mapabuti ang sintomas ng C O P D sa pamamagitan ng paglakas ng muscles upang makahinga ng mabuti. Gawin ang anuman sa mga sumusunod. Number one, huminga mula sa diaphragm. Inhale ng malalim mula sa diaphragm hanggang mapuno ng hangin ang tiyan. Dahan-dahang mag-exhale. Number two, pranayama. Huminga ng malalim hanggang kaya habang nagka-concentrate sa parte ng katawan na involved sa paghinga. Exhale. Number three, pursed lip breathing. Huminga ng malalim mula sa ilong. Exhale mula sa nakangusong labi.
Gawin ang mga ito lima hanggang sampung minuto araw-araw. Ayon sa mga researcher, ang mga ehersisyong ito ay nakatutulong upang mapabuti ang exercise tolerance. Number nine. Itigil ang paninigarilyo. Ang usok na galing sa sigarilyo ay nakaiirita sa daanan ng hangin sa loob ng baga. Dahilan ito ng pamamaga at pagharang sa daanan ng hangin kaya kumikipot ito at nahihirapang dumaan ng hangin papasok at palabas ng baga. Ayon sa makabagong pag-aaral, ang taong may C O P D pero patuloy pa ring naninigarilyo ay mas mabilis ang pagbagsak ng takbo ng baga, mas prone sa komplikasyon at mataas ang panganib ng kamatayan. At kung grabe na ang C O P D, bumababa na ang bisa ng medikasyon na nilalanghap. Kaya, quit now na! Dahil ang pagtigil ng paninigarilyo ay nagpapabagal ng progression ng sakit na C O P D. Number ten. Panatilihin ang ideal weight. Kapag sobra kasi sa timbang, karaniwang ang bigat ay nakasentro sa gitna ng katawan. Dahil dito, nagiging mas mahirap para sa baga ang mag-function ng maayos. Panatilihin ang ideal weight upang umayos ang lung volume at maiwasan ang iba pang health conditions na pwedeng magpalala sa asthma o C O P D. Mas madali rin ang mag-ehersisyo kung hindi mabigat ang katawan. Pero hindi dapat maging underweight, lalo na kung may C O P D. Mas mataas kasi ang panganib kapag kulang sa timbang. Palakasin ang muscles sa pamamagitan ng strength training o interval training at water-based exercises tulad ng swimming. Masakit mang malaman, pero ang asthma o C O P D ay wala pang cure. Pero may treatment naman na nakatutulong upang makontrol ang sintomas o mapabagal ang progression nito. Kaya ugaliing magpa-check up ng regular sa iyong doktor o espesyalista. Mahika o C O P D ka ba? Ano ang una mong ginagawa kapag sumumpong ito? Tell us in the comment section below. Don't forget to hit the like button, share this video with your friends, and subscribe to Clever-You.